S F, hindi ko na alam kung nasan yung iba natin. Pero yun nga, no, akala ko may naaaninag ako dito, napakalayong ibon, nasa ulap. Yung pala, ang daming, ewan ko anong tawag dito sa ibon na to. Kita nyo ba yan? Hindi naman siya kalapati. Pero ubod ang dami. Ilan yan? May sampu. Ano ba yan? Limbas yan? Tawag yata nila dyan. Yung limbas, yung... Ayun, oh. Ang dami. Grabe. Kita nyo ba yan? Baka madali yung mga ibon natin. Baka madagit yung ibon natin. Naglalaro. Ang dami. Two.